Na po.
Uh, eh, matagal-tagal ako hindi nakabalik sa'yo, pero umingay yung sigarilyas mo.
Ah,
Uh, yung papatay mo ng sigarilyas na nagkaroon pa ng buhay dahil sa paggamit ng ating uh, foliar, ano?
ah.
Uh, ikwento mo naman yung experience mo doon sa uh, bago nating gamitan. Ano ba itsura ng sigarilyas mo yun? Tsaka ilang luwang yon? Ilang metro kwadrado lang yon?
Bali, one thousand square meter lang ho yung tinamnan ko na yan.
Tapos,
Tapos yung sigarilyas ho, eh, matanda na.
mm-hmm.
Kakaunti lang ho yung napipitas eh. Nakakapitong kilo na lang ho siya.
Tapos nung gamitan natin ng Miracle Foliar,
Eh, unti-unti hong dumami yung pitas. Tapos bumata ho yung itsura.
bumata yung itsura.
Hmm, bumata ho siya. Bumerde ho uli.
Bumerde uli.
Dati ho kasi nadilaw-dilaw na yung dahon nun.
So ilang litro yung naubos mo bago bumerde uli?
Hindi pa ho ako nakaubos ng isa.
Isang litro.
Hmm, hindi pa ho nakaubos.
Talaga, nakita mo na agad ng resulta.
Bali, dalawang sprayan pa lang ho eh, nakita ko na ho yung resulta ng foliar eh.
Magandang gabi mga kabukid, ano? Nandito ako ngayon sa Barangay Pesa ng Bongabon, ano? Dahil uh, talagang gusto ring mapatunayan ng ating uh, butihing kliyente, si Kuya Joey Asuncion, no? Yung uh, ibabalita niya sa atin mga kabukid na Miracle Foliar, kasi isa rin po ito talaga sa tumangkilik sa ating produkto, no? Time check tayo. Kaya kung kita, <laughs> nako, teka, time check tayo, no? Ayun, alas sais twenty-five ng gabi. Magandang gabi, Kuya Joey.
Magandang gabi po.
Salamat, pasensya sa abala.
Ah.
Ayan. Nabalitaan ko lang yung iyong sigarilyas eh.
No po.
Uh, eh, matagal-tagal ako hindi nakabalik sa'yo, pero umingay yung sigarilyas mo.
Ah.
Uh, yung papatay mo ng sigarilyas na nagkaroon pa ng buhay dahil sa paggamit ng ating uh, foliar, ano?
Ah.
Uh, ikwento mo naman yung experience mo doon sa uh, bago nating gamitan. Ano ba itsura ng sigarilyas mo yun? Tsaka ilang luwang yon? Ilang metro kwadrado lang yon?
Bali, one thousand square meter lang ho yung tinamnan ko na yan.
Tapos,
Tapos yung sigarilyas ho, eh, matanda na.
mm-hmm.
Kakaunti lang ho yung napipitas eh. Nakakapitong kilo na lang ho siya.
Tapos nung gamitan natin ng Miracle Foliar,
Eh, unti-unti hong dumami yung pitas. Tapos bumata ho yung itsura.
Bumata yung itsura.
Bumata ho siya. Bumerde ho uli.
Bumerde uli.
Dati ho kasi nadilaw-dilaw na yung dahon nun.
So ilang litro yung naubos mo bago bumerde uli?
Hindi pa ho ako nakaubos ng isa.
Isang litro.
Hmm, hindi pa ho nakaubos.
Talaga, nakita mo na agad ng resulta.
Bali, dalawang sprayan pa lang ho eh, nakita ko na ho yung resulta ng foliar eh.
Ganun siya ka ganda.
Oo.
Eh, kumusta yung bago ka gumamit ng ating Miracle Foliar? Ano yung mga foliar na ginagamit mo?
Eh, yun ho bang mga pina, pinapakita ho sa ano, sa nabibili ho sa mga bilihan ho sa agri-supply?
Agri-supply. So, hindi niya napaganda ng ganun kaganda.
Hindi ho. Eh, kasi dati ho, yung pinakamalakas ho nun, nung bata po yun, nakaka-singkwenta lang ho yun.
Pitas.
singkwenta kilos lang ho yung napipitas.
Ah, I'm sorry, fifty kilo.
Ah. Ah.
So, nung gamitan natin ang ating Miracle Foliar,
Eh, nung lumakas ho siya, umabot ho siya ng one hundred fifty kilos.
one hundred fifty kilos.
Oo.
Trumipli pa.
Oo, tumriple ho siya.
Nako, welcome basher tayo nito.
<laughs>
Totoo ba yan, Kuya Joey?
Ay, ano, ba, ano pa ho yung asawa ko nun eh. Kasi dalawa lang ho kami namimitas nung ano, mali-, maliit lang ho yung area eh.
one hundred fifty kilo.
Hmm.
E gaano katanda na ito? Yung kinikwento nating sigarilyas na ito.
Bali, papatay na ho yun. Kumbaga, ala na ho kung ano, kung na mabubuhay pa ho yun eh. Kaya ginamitan ko ho ng pulyar na hindi ko ho kilala nung una. Ngayon ho, meron ho.
May video ka ba niyan? I-send mo sa akin, ilalagay natin dito.
Ah.
Para baka yung basher eh, pasikatin na naman si El Kabukid.
<laughs>
Gusto ko yan.
Meron akong mga video nun.
Pasensya na, Kuya Joey ha.
So,
Ginabi ako. Ang dami ko kasing pinuntahan pa. Gusto ko sanang makita yung mga bago mong tanim ngayon eh. Pero na-amaze ako doon sa kwento mo. one hundred fifty kilos, papatay na yung sigarilyas mo. Ma, nang ma-spray natin ng, ng ating Miracle Foliar, eh, trumipli pa yung pitas.
hmm.
one hundred fifty kilos. Nako, hindi naman tayo tatamaan ng kidlat niyan, ano?
Eh, hindi ho. Kasi eh, kung hindi ho ko sinawaan na pumitas, eh baka ho buhay pa rin siya hanggang ngayon.
Talaga.
Uh, <laughs>
Tumapat naman sa presyong maganda.
eh, nung una, ayaw tumapat. No, ano, tumapat din. Eh, dahil matagal ho naging buhay niya eh.
Okay. Okay. Sa mga hayop, sa insekto, anong napansin mo sa ating Miracle Foliar? Nakatulong ba sa'yo?
Eh, nakatulong ho kasi mahinang klase lang ho yung insecticide na hinahalo ko sa kanya. Dahil ho siguro sa iba ho yung amoy niya.
Hmm. Ibig sabihin, hinaluan mo yung foliar natin?
In, yun yung solo lang ho, pagka ano, hinahalinhinan ko ho ng ibang ano, ibang gamot.
Solo lang ng gamot.
Pero hindi ho siya kasama.
O, magkahiwalay ng spray.
Magkahiwalay ho siya ng spray.
Pero ibig sabihin, yung atake, kumusta?
Eh, wala ho siyang ganong insekto.
Talaga?
Wala ho.
Oo.
Ibig sabihin, napatipid ka pa ngayon ni Miracle Foliar ng paggamit ng insecticide.
Wala akong ganong gastos ngayon.
Walang gastos. Yung sa abono,
Hmm. Madalang din ho ako mag-abono eh.
puro spray lang tayo ng Miracle Foliar.
Oh, puro yun lang ho halos eh.
Talaga.
Hmm.
So, doon, itong tanim mo ngayon na sitaw at saka sigarilyas, wala ka nang ibang ginamit dyan.
Wala na ho.
Ito na lang.
Yun na lang ho lagi kong ginagamit.
Kuya Joey, huling tanong. Titigil ka ba ng paggamit nitong ating Miracle Foliar?
Hanggang nagbebenta kayo, boss, <laughs> yun pa rin gagamitin ko.
Te.
<laughs>
<laughs> Salamat sa tiwala.
Opo.
Baka pwede mong banggitin kung saan mo nabili yung Miracle Foliar natin.
Ah, kay El Kabukid po.
Ayun. Salamat ng marami sa tiwala, no?
Opo.
At uh, pinaunlakan mo pa rin sa kabila ng kadiliman, no? Mga kabukid, sobrang dilim na rito. Uh, inabala ko po itong ating butihing kliyente. At babalik ako sa isang araw dito, yung may liwanag na.
Oo.
O, parang Meralco, may liwanag ang buhay. <laughs> Oo. Maraming salamat, Kuya Joey, sa paunlak na interview. At uh, babalik ako, titignan ko yung, yung mga tanim.
Oo.
Salamat na marami.
Ah.
O, sa huling salita, hindi naman ako, hindi mo ako binobola, ha?
Hindi ho.
Walang halong bola.
Wala akong bulahan yan. <laughs>
<laughs> Totoo lang, totohanan lang no, ha?
Ah, totoo lang ah.
Ayon, maraming salamat. Ayon. Thank you, thank you, Kuya Joey, sa pagtangkilik mo sa aming Miracle Foliar.
Opo.
Baka may mga babatiin ka.
Ah, wala ho. Ay, ito, dito silang lahat.
Andito ba sila lahat?
<laughs> Ah.
O, o yung mga kapwa nating magsasaka?
Ay, gumamit na ho tayo ng Miracle Foliar para ho makatipid tayo sa mga, mga gastusin sa bukid.
Iyon. So, maraming salamat muli. Hanggang sa susunod, no? May part two itong ating interviewhan dito. Pero may liwanag na po yun, sinisiguro ko sa iyo.